Magandang araw sa inyo, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, ngayon ay September two, Happy Labor Day sa inyong lahat. Yan. Sabi nila pag Labor Day daw para sa mga nagtatrabaho. Kaya lang, yung Labor Day natin ngayon, may pasok tayo mga kainags. Ano, pero okay lang yun, may bayad naman tayong two point five kada oras. Mas malaki pag winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pumasok tayo sa araw ng holiday. Yan. So papasok muna ako kasi magigest tayo sa Spot Pinoy mga kainags. Ano, naimbitahan tayo, sandali lang at papasok na tayo sa kanilang vlog. Ah, ano, live, live pala.
Hi, Ina!
Long time no see, oh.
Welcome!
Yan, magandang araw sa inyo. Happy Labor Day, mga Lodi. Masaya ako napasama na naman ako sa sa vlogs nyo, Spot Pinoy.
Ina, ayan, buti may time ka ngayon, ah.
Tao na to.
Buti may time ka sa amin ngayon.
Oo naman, meron. Mamaya papasok ko eh. Yan, uh, magandang araw sa mga nanonood, sa mga viewers. Yun. At kakatapos ko lang makipag-usap sa Spot Pinoy mga kainags. Ano? Sumilip lang tayo at uh, meron kasi tayong uh, wow, grabe. Napakagandang offer mga kainags. Ano? Mula, meron kasi tayong ano, meron kasi tayong uh, nag-sponsor. Merong nag-sponsor para magkita-kita sa isang lugar ang mga YouTube vlogger. Yung mga YouTube vlogger na ano natin, ano, mga kaibigan sa Calgary mga kainags. Ano, October four at October five, twenty twenty-four. O, di ba? So magpupunta sila Alwin at Emma, sila Rice Velasquez, Ina Andolong and family, at saka si Mark Carino and family. O, di ba? Alam ko kasama rin ni ni Rice si Josie, ano, yung kanyang may bahay. Ako naman, mag mag-isa lang ako kasi hindi pwede si Mahal na Reyna. Yan. <laughs> So, ang sarap, ang sarap. Uh, natuwa naman ako at naimbitahan ulit tayo sa Spot Pinoy mag-guest. Yan. Kasi nag-usap-usap uh, kami, 'di ba? Kung ano yung gagawin namin. Yan. Sa now, very exciting, no? Uh, punta po kayo sa yung mga viewers, subscribers natin diyan sa Calgary. Punta po kayo. Hindi ko pa alam, wala pang exact location actually kung saan kami sa Calgary. Pero yung date na October itong twenty twenty-four, confirm na po yan. So update na lang po namin kayo kung anong lugar at kung anong oras. Yan. Sa mga previous, uh, sa mga susunod pala nating vlog, sa mga next vlogs natin, sasabihin namin. Yan, ako'y ano muna, uh, maliligo muna ako mga kainags. Ano? Muna ako eh, may pasok tayo ngayon eh. By the way, happy Labor Day sa inyong lahat. Tanggalin na natin to. September na ngayon, ano? Nako, September. Paano ba tanggalin? Teka lang ah. Oh, yan, September. <laughs> September two na ngayon. At Labor Day. Eto na, nako, September. Ilan na lang? October, November. Pagkatapos ng November, nako, apat na buwan na lang at papasok na ang twenty twenty-five. Grabe, ang bilis, no? Ang bilis, sobra. Ah, Sayan.
Merong ano, merong naghahanap sa'yo. Viewers, subscriber natin. Nahanap ka, kinukumusta ka raw. Ha? Ay, kain na, ha? Mahilig kasi kumain ng mga damo-damo to, mga ganito tong aso na to, yo. Kinakain nila yung halaman, yung ano na to. Kaya, pero yung mga aso daw, sabi nila, sabi nila, yung mga aso raw talaga mahilig kumain ng mga damo. Pag may masama raw silang nararamdaman, kumakain daw sila ng mga damo. Yung mga damong ganyan, no? Yung sa mga lawn grass natin, kakain silang, parang pinaka, ano nila, medicinal herbs. Pag kumain sila niyan, susuka raw sila. Pag may mga naramdaman daw silang hindi maganda, yan, pwede kayo mag-comment mga kainis, yung mga galing sa mga pag-alaga ng aso, no? Ikaw? Ikaw? Ano? Huh? Meron nangungumusta sa'yo. Kumusta ka raw? Hmm? Oh, kain ka na muna. Hi, sit down muna, sit down, sit down. Good, good girl. Good girl. Ano sayan? Ha? Yan, mga aso natin dyan muna sila habang ano pa. Habang mainit pa ang panahon, habang summer pa mga kainags, ano? Talagang more, o, more of their time eh nandito sila sa backyard natin. Pinapalasap natin yung summer kasi syempre pag winter na, lahat kami nasa loob na ng bahay. Naku, kumukulo na itlog natin, ha. Oh. Dahil natin ganyan. Uh, yung isa dyan, ulamin ko. Yung dalawa, bao natin. Hmm. <laughs> Hindi ako nakapagsaing. Yan, pasok muna tayo mga kainags, ano? Ganda ng araw, no? Tapos yun na nga mga kainags, ano? Uh, natutuwa lang ako ngayon kasi alam nyo, nung nagsisimula pa lang ako mag-YouTube or nagbabalak pa lang ako maggumawa ng channel ko sa YouTube channel mga kainags. Eh syempre, marami na tayo mga pinapangarap niyan, ano? Katulad nung sabi ko dati, sana pag tumagal-tagal, uh, tumagal-tagal tayo sa pagbablog natin, sana maranasan ko naman yung merong magi-sponsor sa akin na gagastusan ako lahat, lahat yung halimbawa, imbitahan tayo sa isang lugar kasi syempre 'di ba yung mga napapanood natin mga vlogger ganyan eh. Yung mga sobrang sikat na vlogger na, ano. Iniimbitahan sila, ini-sponsoran sila, 'di ba? Kumbaga parang libre lahat, yung pamasahe, eroplano, bahay na titiran, pagkain, tapos ipapasyal ka pa, yung mga bigating sponsor, no? Yung mga ganon. Uh, talagang pinangarap ko 'yon, sabi ko sana maranasan ko rin 'yon. Kasi nga talagang hilig ko na mag- mag-vlog noon pa. Actually gusto ko mag-start mag-vlog noon pang twenty seventeen sana. Kaya lang eh medyo hindi nga ako marunong sa mga technology mga kainags, ano? Medyo <laughs> nag-aalangan pa hanggang sa inabot tayo ng ano nung twenty twenty nag-start mag-vlog bago matapos ang December. December twenty-six.
Ayun, uh, at least importante na simulan naman natin mag makapag-vlog tayo ng maayos. So syempre, tumagal lang tumagal, tumagal lang tumagal, hanggang sa yun, eh marami na rin tayo nakilalang mga kilalang vlogger sa panahon natin ngayon, ano. Ah, syempre, dire-diretso lang sa pangarap. Sabi nga nila, walang walang mangyayari sa mga pangarap mo kapag uh, pangarap lang, wala kang ginagawang action. Natural lang yung napakatagal, napakabagal sa pag-abot sa mga pangarap mo. Importante meron kang ginagawa. Importante gusto mo yung ginagawa mo kahit na mabagal, importante umuusad. So ngayon, mag-aapat na taon na akong nagbablog mga kainags, ano? Sa December twenty-six, twenty twenty-four. Mag-aapat na taon na. So hindi ko naman sinasabing sobrang successful na tayo, or hindi ko naman sinasabing successful na tayo sa pag sa vlogging career natin at yung YouTube channel natin. Hindi ko naman sinasabing successful na. Pero doon sa apat na taon na yon, may mga nakikita naman akong pagbabago. Kung ikukumpara natin doon sa nagsisimula pa lang ako at ngayon, di ba? So para sa akin, sobrang na-appreciate ko yun, no? Grabe, sobrang saya ko. Kasi sabi nga nila, pagka gusto mo talaga yung ginagawa mo, eh, no? Kahit konting improvement lang dumarating, na-appreciate mo talaga. Kasi pinaghirapan mo eh. Eto dati wala pa tong Toyota dito mga kainags, ano? Dati, nung twenty eleven, pag nandito ka, tanaw na tanaw mo na yung ano, yung Gordon Foods kung saan ako nagtatrabaho ngayon, ano. Ngayon, oh, ngayon wala na, ang dami ng mga nakatayong building sa gilid eh. Tsaka yung mga nakikita niyo mga puno na yan dito sa kaliwa, wala pa dati yan. Kaya dito, dito sa pwesto na to, tanaw na tanaw mo na yung ano, yung Gordon Foods na kumpanya namin. Dito wala pang nakatayo, laki ng, pero pinapaupahan na rin, binebenta na rin. Ayan, oh. Ayan, dito, di ba? Wala pa, no? Pero city na to mga kainags, Edmonton City, no? Laki ng lupa ng ng Canada, no? Kaya sabi nga nila, malaki ang lupa ng Canada pero konti ang tao. Yan. Ito dati yung nasa kaliwa natin, wala pa to mga kainags. Wala pa yan yung Shell, yan, ito, mga to, wala pa yan. Bakante yan. Tsaka to, bakante rin to, wala pa itong mga tindahan na yan, mga yan, oh. Establishment na yan, wala pa yan. Kahit itong nasa kaliwa natin, wala pa dati yan, yan, oh. Yan sa may trailer. Kaya ito, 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 sa kaliwa natin, wala pa dati yan. Ngayon, meron na, naitayo na, no? Ayan, oh, dito, bakante pa yung sa kanan natin. Ayan, itong kaliwa na to, wala dati yan. Kaya dito, kitang-kita mo na yung trabaho ko, no, yung kumpanya. Tapos ito, ito parang last year lang, ginagawa lang to, di ba? Ah, ewan ko lang kung natatandaan nyo, lagi kong sinasama to nung ginagawa pa lang eh. Ito, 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 yan, oh. Yung merong bird na kulay green eh, no? Uh, sign. Ayan, di ba ito? Ayan, may kulay green eh. Dati wala pa yan eh, ginagawa pa lang yan eh, no? Ayan, oh, ito, ano, ayan, oh. Ngayon, ayos na siya, no? Nakatayo na siya, no? Yun, yung trabaho namin, yung mayroong kulay pula na stripe. Yung kumpanya namin. Yan. Dito na tayo sa trabaho.
Dito muna tayo. Tambay muna tayo dito. Yan. Tapos ayun nga mga kainags, ano? Bali, doon nga pala sa mga gustong makita kami mga kainags, ano? Mga Calgary, Edmonton, yan, Red Deer, kung saan man lupalop ng malapit lang dito sa Calgary. Yan, pwede kayo pumunta ron mga kainags, ano? Sabi nga sa inyo, siguro ito na yung ano, no? Uh, package, yan. Sa mga gustong makakita kay Rice Velasquez, kay Ina Andolong, kay Mark Carino and family, yan, kabuuan ng Spot Pinoy, makita sila Alwin at, Alwin at Emma. Yan, mga kababayan ko yan sa San Jose Occidental Mindoro, sila Alwin at Emma. Pati ang inyong lingkod na si Inags mga kainags, ano, ay magkikita-kita sa Calgary. Yan, sa darating na October four and five. Yan, kung gusto nyo kaming makita mga kainags, ito na yung magandang pagkakataon para makita nyo kaming lahat. Buo. <laughs> Yan, isahang kita na lang, family package yan. So by the way, uh, kaya kami magkikita-kita doon ay dahil merong nag-sponsor sa amin mga kainags, ano. Pupunta kami sa Calgary na meron kaming parang i-endorse na isang business. Yan. Sa mga gustong bumili ng condo, ito po yung mag- mag-aano sa amin, mag-i-sponsor sa amin. Yan, yung Elements Residence. Yan, sa ano po sila, sa Shaw, Bili- Shaw Boulevard sa Pasig. Yan. So ang gagawin po namin doon, inimbita po kami para uh, magkita-kita sa Calgary, at bukod sa magkita-kita kami mga vloggers doon, ay ma-promote namin yung kanilang uh, business. Yan. So syempre, uh, para ma-endorse natin. So ang pero hindi po kami magbebenta, no. Ang gagawin lang po namin, tatambay kami sa isang lugar at sa tabi ng booth. May booth kasi yan eh, booth nung uh, Elements Residences. Meron silang booth doon sa Calgary. Pupunta kami doon at para syempre meron na ring meet and greet sa mga subscribers at saka mga viewers. Yan. Bale, uh, hindi po kami ano, hindi po kami pupunta ron para mag-meet and greet lang. Gusto ko po maging klaro at gusto ko maging honest sa inyo. Kaya kami pupunta ng ng Calgary kasi nga meron kaming uh, i-endorse, uh, nagtiwala sa amin na ano, yung mag-sponsor sa amin, ang Elements Residences. So pupunta kami doon sa booth nila para syempre makita-kita tayo at para ma-promote na rin namin yung kanilang business. Yan, dyan sa may Shaw Boulevard, uh, Pasig City. O, di ba? Mga gustong bumili ng condo, yan, pwede po kayo magtanong doon sa Calgary. Tapos sa pag, pag nagtanong po kayo, pagka gusto nyo pong bumili or meron kayong inquiries, uh, sabihin nyo lang po sa amin, tapos ipapasa po namin kayo sa talagang marunong sa mga business na yon, yung mag-i-entertain talaga sa inyo para masabihan kayo kung ano talaga yung mga dapat gawin. Yan. So napakaganda, grabe, nakakatuwa naman ano. So nakakatuwa kasi dito, uh, sila Mark, yan, uh, Rice, Ina, Alwin at Emma, tsaka iba pang mga YouTube vlogger, no? Lahat ay inanya, inaanyayahan namin lahat yung mga YouTube vlogger sa Calgary.
Ah, sa Edmonton, yan. Kahit sa saang bansa, ay kahit sa saang probinsya ng ano ng Canada mga kainags, ano, kung may time kayo at kung kaya niyo mag long drive, ah, welcome na welcome po kayo. At sa lahat ng mga subscribers, viewers natin, ah, iniimbita ko po kayo at gusto namin kayong makita in person. At ito na yung right time para magkita-kita tayong lahat, di ba? At saka makita na rin natin yung mga mga kapatid nating mga YouTube vlogger din kahit pa paano, di ba? Napakasaya to, sigurado masaya to. At syempre, mas sobrang saya nito pag pupunta kayo. Yan, kita-kita tayo lahat doon. So tara na, alis na tayo rito. Pasok na tayo sa trabaho natin at nako, kung napapansin nyo, konti yung mga nakaparking ngayon, no? Di ba? Dati pag Monday, wala tayong mapagparkingan, hirap na hirap tayo. Pero ngayon, tingnan nyo, oh. Eh kasi nga, yung mga naka-opisina ngayon, walang pasok kasi nga ay holiday. Ito nga pala yung ano, no, yung mga bilihan ng sapatos, pumupunta mismo rito sa kumpanya namin, no. Yan. O, halimbawa, nasa nandun ka sa trabaho, labas ka lang dito. Hindi ko alam kung sino kakausapin mo kasi hindi pa ako nakabili rito eh. Sa labas ako lagi bumibili. Baka dito papasok ano. Tapos mamimili ka kung ano sapatos ang gusto mo, babayaran mo. Tapos uh, i-reimburse ng kumpanya. Ayun pala oh, mga sapatos oh, ayun oh. Kita niyo yung loob. Puro sapatos yan, ayan oh. Ayan, tingnan natin. Ayan oh, puro sapatos yan mga kainags oh. Mamimili ka lang dyan. Ay, by the way, yung nga pala no, ah... Uh, shoutout nga pala kay Glides. Yan, yung kapatid ni ano, yung ate ni Alwin. Alwin at Emma, yan. Kasi yung ate ni Alwin na si Glides ay kaklase ko nung element nung high school. High school kami sa may Divine Word College sa San Jose Occidental, Mindoro. Ah, nandito siya ngayon sa Calgary, binisita sila Alwin at Emma. Tapos pumunta sila ng West Edmonton Mall. Napanood ko yung vlog nila. Maraming maraming salamat. <laughs> At na kaya lang ang problema, may pasok tayo nung pumunta sila sa West Edmonton Mall. Hindi natin sila na-meet. Pero maraming maraming salamat kay Alwin kasi minessage niya ako na nandito raw sila sa may West Edmonton Mall at gusto natin, gusto raw tayo makita nung ate nila tsaka ni Alwin at Emma. Kaya lang late na natin nabasa yung kanilang message. Nabasa ko na lang nung nagkaroon kami ng meeting with Mark Carino. Yan, maraming maraming salamat Alwin at Emma tsaka sa kaklase ko kay Glides. Yan. Yan, so nandito na ako sa work mga, ha?
Meron kang gamot?
Anong gamot?
Sama pakiramdam ko eh. Uy.
Ay, nga pala si Carson Manalo mga kainis, yung kasama natin sa ano, no, shout.
Mga kainags.
Anong pare, anong pakiramdam?
Sama pakiramdam ko eh. May gamot ka?
Anong gamot? Marami, anong klaseng gamot? Marami ang gamot dito.
Advil. Ganun.
Advil?
Oo. Ano ka?
Advil? Meron ako niyan, pambira. <laughs> Lagi ako meron yan sa bag ko, Advil. Pera nga, meron eh. Gamot pa. Bihira.
Hindi tayo mapagano ngayon eh.
<laughs> Ha? Hindi, uh, kukunin ko muna, nasa bag eh. Nilagay ko doon sa jack.
Ah, sige, sige, sige.
Balikan kita, ha?
Ah, sige. Sa baba lang tayo mag-ano.
Bag kita. O, sige, sige.
Oo. Ah, ah, sige, sige.
Kukunin ko muna, nasa bag eh.
Salamat, salamat.
Walang naman. Yan, sa, sa susunod, dapat meron kang ano, lagi kang merong gamot ng pagmamahal, gamot ng Advil sa bag mo just in case na merong kamaramdaman, di ba?
Ayos, ayos. O yun. <laughs>
Laging dapat ano, handa sa lahat ng bagay.
Susunod, alam ko na kung kanino ko susunod, alam ko na kanino, kanino ko hihiram.
Nag-Boy Scout ka ba? Nag-Boy Scout ka? Oh, pera walang problema, gamot walang problema, pagmamahal walang problema, lahat 'yan.
Ayos, ayos.
Ha?
<laughs>
<laughs> Yabang, gusto mo manghiram ng yabang?
Marami ako niya.
Hindi, meron tayo niyan, meron tayo niyan.
<laughs> Ah, sige, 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 sige.
Sige, sige, Kainags. Salamat, salamat.
Ah, ano ah, puro kalokohan eh, no? <laughs> Uy, Louie boy! Ito yung gamot na, yan, Advil, oh, meron ako. Lagi ako may baon yan. Binigyan ko siya. Trabaho muna ako mga kainags, ha. Kita tayo mamaya. Yon mga kainags, ano, uwi na tayo ngayon. Naku, umaambon. Ang bihira kung anong sikat ng araw kanina, eh. Saka naman, saka naman umaambon, no? Kita nyo, papansin nyo ba yan? Basa yung ano natin, ano? Ayan, tingnan nyo, basa yung mga sasakyan mga kainags. Ayan, no? O, basa, oh, di ba? Ayan, no? Umaambon, pero umaambon lang, pero ano, nako, baka mapuruhan yung ulo natin mga kainags, oh. Di bali ng ambon, wag lang hail. Mukhang hail pa yata, Louie boy, ah. Naku, mukhang hail nga yata mga kainags, ano? Takbo tayo, takbo, masakit. Masakit yung patak ng ulan. <laughs> Pambihira, ang lalaki ng butil ng ulan. Ayan, yung mga kasama ko, nagsisitakbuhan din, oh. Ang bihira naman, oh. Teka muna. Pati nga pala si ano, pati nga pala si Mahal na Reyna mga kainags, ano, ay iniimbitahan din doon sa meeting place ng ano natin, ng sa Calgary. So pati siya kasama sa sponsorship. Ah, sagot din yung kanyang pamasahe, syempre. Kaya lang, tatanungin natin si Mahal na Reyna kung available ba siya doon sa mga araw na nabanggit, kasi mahirap ang schedule ni Mahal na Reyna. Mahirap makakuha ng leave yun. Buti na lang nandito na tayo sa sasakyan natin nung biglang biglang bumuhos ang ulan. Huh, grabe. Sabi nila, kailangan daw magpunas tayo ng bunbunan natin at para daw hindi tayo magkasipon. Sakit nako. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Make sure nakalock. Yan, nakalock. Huh, dito na ako nagpark sa ano, sa harapan ng bahay dahil uh, kuhaan ng basura bukas. Ano? Ha? Ano? Sandali, sandali. <laughs> So maliligo muna ako mga kainags, ano, para makapagpalit tayo ng damit. At ma, may gustong magano, may gustong, may nagtatanong pala sa'yo kung gusto mo raw sumama.
Saan?
May magbabayad ng pamasahe mo.
Saan?
Ha? Hindi, ano, uh, sa October pa naman. Kung pwede ka raw mag-leave, babayaran yung isang araw, ah, dala, apat na araw mo. Yung pamasahe mo, papunta roon.
Saan?
Magmula rito, wala kang gagastusin.
Ikaw ang magbabayad?
Hindi, merong mag-ano, may mag-i-sponsor. Hindi nga totoo, seryoso.
Hindi ako umasa doon.
Ha? O, di gusto mo, ikaw mamasahe. <laughs> Hindi, hindi, merong ano, merong, merong gustong mag-sponsor sa atin dalawa.
Kaya
Na ano, na kung pupwede raw, pupunta raw tayo sa isang lugar na meron tayong imimit na mga kakilala rin natin. Mga YouTube vlogger. Ano? Tapos eh, pinapatanong lang naman kung pwede ka. Kung hindi, okay lang. Ako na lang.
ikaw na lang.
Ako na lang, hindi ka pwede.
Hindi ako pwede, naiya ako dun sa Ayoko.
Ano, no? Ayaw mo? Yan. So wala, no? Hindi pwede si Mahal na Reyna mga kainags, ano? So,
Hindi pwede. Yun nga lang isa dalawang araw na
sa trabaho, ayaw kong payagan, ano? Yan. So si Mahal na Reyna kakauwi lang kasi niyang galing trabaho.
sobrang busy ako lahat.
Busy. Tapos ano, hindi ka pwede, hindi ka pwede mag-leave, no? Diba? Kasi ma- sinabi ko naman dun sa ano, sa magi-sponsor sa atin na hindi pwede si Mahal na Reyna talaga dahil ang schedule niya hectic. Kumbaga eh parang wala, no?
Buti sana kung may kasama akong marunong sa ano.
Wala eh. Kung hindi siya magtatrabaho ng apat na araw, magsasarado yung, yung restaurant nila. <laughs>
Parang ilang araw ka ba naka-off?
O, di ba? Hindi, ano yun eh. Uh, bali, apat na araw.
Apat na araw.
Nung apat na araw na yun, importanteng araw na yun mga kainis. So, gusto ko lang samantalahin nyo kasi syempre naman, minsan lang dumating sa buhay natin yung ganitong offer na to, di ba?
Ay, ano to? Ano itong kinakain? Ko na Kinakain ito, ha?
Di ba? Offer. Sino yung pinapagalitan mo si Saya? Ay, si Saya?
Yung kinakain, no? Ano ba to?
Ay, tapon mo yan. Baka malunok siya. So, apat na araw mga kainags, ano? Magmula sa bahay na to, papunta ng airport, hanggang sa pagsakay ng eroplano, hanggang sa mga gagastusin natin doon sa pupuntahan natin, kakainin natin, yung hotel na titirahan natin, lahat wala tayong sasagutin ayon sa source natin.
Matagal na. Oo, talaga?
Hanggang sa pagbalik dito mga kainags, ano, wala tayong sasanggutin daw ni Singkong Duling. Pamasahe, lahat, food allowance, sagot daw.
Meron pala.
Napaka big time ng sponsor natin. So maraming maraming salamat sa mag-i-sponsor sa atin, ano? Akalain mo nga naman. Hmm. Ito yung matagal kong pinapangarap eh. No? Muntik na nga akong malaglag sa sa upuan ko kanina. Tsaka yung salamin na suot ko kanina.
Na.
Basta lang daw, basta. Pumunta lang daw tayong dalawa doon sa lugar na yon. Sasagutin nila lahat ng pamasahe, allowance pa. Sagot lahat! Yun. <laughs>
Ay, ganun ba?
Oo naman, sobrang to. Kaya pinapatanong nila kung pwede ka raw. Hindi ka pwede? Okay lang. At least.
Sige, sige, sige.
Aba, sasabi ko siguro ng date. Ano, sige, sige.
Sige.
Seryoso. Seryoso talaga to. Once in a lifetime offer to mga kainags, ano? Once in a lifetime offer. Hindi pa ako nakakaranas ng ganito. Kung sakali, kung matutuloy, ngayon pa lang. <coughs> Malaki ang porsyento na matutuloy mga kainags, ano? Ah! Yung offer kasi ang ganda mga kainags, ano? Eroplano. Magmula rito sa bahay, mamasahe ka hanggang airport, sagot yun. Pagsakay mo ng eroplano, sagot nila yon.
Ikaw nga, taxi nga lang, di ka makapag-ano eh.
Eh kaya nga, sasagot. Mer meron nga sasagot eh. May mag-i-sponsor nga eh.
Taxi nga lang, hinayang na hinayang ka eh.
Kaya nga may mag-i-sponsor eh. Tapos pagbaba ng airport, may susundo, papunta roon sa hotel. O di ba? Tapos mami-meet up natin yung mga kakilala natin. Pero akalain mo, para lang ma-meet natin yung mga kakilala natin doon, meron mag-i-sponsor. Di ba?
Mamaya, mamaya kakain.
Di ba? Di ba magandang magandang bata tong saya na to?
Sige na, sige na, tama na.
Huh?
Kakain ko na.
Sige, sige, kain muna daw, kain muna. So, mamaya tayo magkita mga kainags, ha?